Talagang nakaramdam ng mas mabuti ang kanyang ama kaysa dati at pinuri si Yuri para sa kanyang mga kakayahan. Nagpasalamat siya at tiniyak ni Yuri na maaari siyang ipaalam sa kanya tuwing siya ay nalulumbay at gagamitin niya ang kanyang kakayahan upang maibsan ang kanyang mga alalahanin. Sa malaking sigla, hinikayat ni Yuri ang kanyang ama na magpakatatag at siya ay tumawa, sumasang-ayon na anuman ang mangyari sa hinaharap, hindi na nila dapat alalahanin ito ngayon. Haharapin nila ito ng magkasama kapag dumating na ang oras. Sa sandaling iyon, tumunog ang doorbell, senyales ng pagdating ng isang customer. Lumingon si Yuri's dad upang salubungin ang customer, ngunit agad na nagulat nang makita na walang iba kundi si Ryu, ang taong responsable sa pagbabawal ng mga lottery ticket ng gobyerno. Bumulong si Yuri sa kanyang ama, tinatanong kung sino siya, at ang kanyang ama, na nagpanik, ay sumagot na siya ang taong nanalo ng 115 lotteries lahat sa unang pwesto. Dahil sa kanyang mga panalo, ipinagbawal ng gobyerno ang mga lottery na nagdulot ng malaking problema para sa kanilang tindahan. Si Ryu, na humaplos sa kanyang balikat, dahan-dahang lumapit sa may-ari ng tindahan at tinanong kung naaalala siya. Binanggit na bumili siya ng maraming lottery ticket dito, isang buwan na ang nakalipas. Nag-atubili ang ama ni Yuri ngunit umamin na naaalala niya ito. Bago siya makapagsalita ng higit pa, yumuko si Ryu na nagdulot ng gulat sa kanyang ama. Humingi ng tawad si Ryu, sinabing dahil sa kanya, nagkaproblema ang may-ari ng tindahan. Nakita niya sa balita na matapos niyang manalo sa lottery, ipinagbawal ito ng gobyerno at dahil ang pangunahing kita ng tindahan ay nagmumula sa pagbebenta ng mga lottery ticket, nahaharap ang may-ari sa mga paghihirap. Taos pusong ipinahayag ni Ryu ang kanyang pagsisisi. Nang marinig at makita si Ryu, nakatitig si Yuri sa kanya, na nakakaramdam ng kaunting tensyon at nerbiyos sa hindi malamang dahilan. Ipinagpag ng kanyang ama ang kanyang kamay, sinasabing hindi kasalanan ni Ryu at ayos lang. Ngunit iginiit ni Ryu na hindi ito ayos. Naniniwala siya na dahil siya ang nagdulot ng problemang ito, siya ang dapat na lutasin ito. Ibinigay ni Ryu ang isang puting sobre kay Yuri's father at ipinaliwanag na ito ay kabayaran. Sa loob ng sobre ay $10,000. Bago sila makapagsalita, umalis na si Ryu, na nag-iwan sa kanila ng naguguluhan. Hawak ang sobre, malalim ang iniisip ng ama ni Yuri. Nagpasya sina Yuri at kanyang ama na ibalik ang pera at nagmadali si Yuri upang habulin si Ryu. Pagkatapos, nakita natin si Yuri na sa wakas ay nahabol si Ryu, sumisigaw ng kanyang pangalan mula sa likuran. Nang marinig siya, huminto si Ryu. At habang siya ay lumalapit, mayroong siyang curious na ekspresyon at tinanong kung siya si Ryu. Tinanong ni Ryu kung kilala siya, at siya ay nag-atubiling sumagot na sila ay nasa parehong klase sa kolehiyo.
Gayunpaman, hindi pa rin siya nakilala ni Ryu, na nag-iwan sa kanya ng kaunting gulat. Tinanong niya kung talagang hindi siya nakita ni Ryu sa klase. Tumugon si Ryu na may ngiting mainit at ipinaliwanag na siya ay isang solong, birhen, isang shut-in loser at hindi magaling makisalamuha sa mga tao. Pagkatapos ay inamin niyang kilala niya siya dahil siya ang hinahanap niya para sa kanyang koponan. Siya ay may mga buffing at kamangha-manghang support skills. At nakilala niya siya sa kanyang ika-27 na buhay sa ikapitong round, kung saan nailigtas niya ang kanyang buhay. Doon, nalaman niyang siya ay kanyang kaklase, kaya hindi ito ganap na kasinungalingan nang sabihin niyang hindi siya nakilala. Si Juri, na medyo nag-aalangan, ay nagtanong kay Ryu kung maaari silang pumunta sa isang parke upang makipag-usap. Tumango si Ryu na may ngiting mainit at pumayag. Lumipat ang eksena at nakita natin silang dalawa na nakaupo sa isang bangko sa parke, na medyo kahawig ng magkasintahan sa isang date. Ibinigay ni Juri ang sobre ng pera kay Ryu na iginiit na hindi nila maaaring tanggapin ang ganitong kalaking halaga ng pera. Si Ryu, na alam na ito ang dahilan kung bakit niya ibinigay ang pera, ay tumangging kunin ito pabalik na nagdulot ng gulat kay Juri. Matigas niyang iginiit na dapat niyang kunin kahit kaunti sa pera dahil nagsisimula ng sumakit ang kanyang kamay mula sa paghawak nito ng matagal. Matigas na tumanggi si Ryu, ipinaliwanag na ibinigay niya ang pera sa may-ari ng tindahan dahil nakaramdam siya ng pagkakasala sa pagiging dahilan ng pagkawala ng kita ng tindahan. Kaya't hindi niya ito maibabalik. Nang marinig ito, nagsimula ng magpanik si Juri. Sinabing masyadong malaki ang halaga at hindi nila alam kung paano maibabalik ang kanyang kabutihan, na iyon mismo ang nais ni Ryu. Nagkaroon si Juri ng ideya at iminungkahi na kukuha siya ng $1,000 at ibabalik ang natitirang $9,000. Tinanong ni Ryu kung bakit siya ang nagdedesisyon kung ano ang gagawin sa halip na ang may-ari ng tindahan. At siya ay sumagot na ang may-ari ng tindahan ay ang kanyang ama, kaya't mayroon siyang autoridad na gumawa ng ganitong desisyon. Medyo malungkot, nabanggit ni Juri na hindi pa rin siya makapaniwala na hindi siya nakita ni Ryu sa klase dahil agad niyang nakilala si Ryu nang makita niya ito sa tindahan. Pagkatapos, nagalit ang kanyang mukha at siya'y nagmukmok, kaya't si Ryu ay nag-isip na humingi ng tawad sa kanya. Bigla, naging masigla si Juri at lumapit kay Ryu, hinihimok siyang tingnan siya ng mabuti at alalahanin ang kanyang mukha at pangalan, Juri. Tumugon si Ryu ng may ngiti, sinisiguro siyang maaalala siya nito.
Nang mapagtanto na sobrang lapit niya kay Ryu, medyo namula si Juri. Ngunit muling nagbago ang kanyang mood at siya'y naging medyo malungkot at nalumbay. Pakiramdam niya, awkward na ipakilala ang sarili sa kanyang kaklase sa pagtatapos ng kanilang graduation. Patuloy na nakangiti si Ryu at pinakalma siya, sinabing okay lang dahil ngayon ay magkakilala na sila. Inirekomenda niyang kahit pagkatapos ng graduation, maaari silang magkita. Tinanong niya kung okay lang na ibigay niya ang kanyang numero. Medyo namula si Juri at nag-atubiling sandali, ngunit sa huli ay ibinigay ang kanyang numero kay Ryu. Binanggit ni Ryu na karaniwang may numero ang mga kaibigan at nang maayos na ito, sinabi niyang kailangan na niyang umalis. Napansin ni Juri na hindi niya naibalik ang pera sa huli, ngunit hindi iyon ang pangunahing alalahanin ngayon. Ang kanyang puso ay mabilis na tumibok at siya'y nakaramdam ng labis na saya. Nagsimula siyang maging mahiyain at namula, inamin na gusto niya si Ryu. Ipinaliwanag niyang nakita niya si Ryu noong unang taon niya, na brutal na pinagtutukso at mula noon tuwing nakikita niyang pinagtutukso si Ryu, tinatawag niya ang pulis para sa tulong dahil sa awa sa kanya. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang sumunod kay Ryu ng regular at nahulog ang kanyang loob dito. Gayunpaman, hindi niya kailanman nagawang ipagtapat ang kanyang nararamdaman. Ngayon na muli silang nagkita at tinulungan ni Ryu ang kanyang pamilya, nagpasya siyang maging mas bukas tungkol sa kanyang nararamdaman. Sa bahagyang nakayuko at hawak ang kanyang buhok, tinanong ni Juri kung maaari niyang imbitahan si Ryu na kumain. Ngayon, si Ryu ay nakahiga sa kanyang kama, hawak ang telepono, nakikipag-chat kay Juri. Tinanong niya kung kumain na siya at kung hindi pa, maaari ba silang kumain ng tanghalian ng magkasama bandang 1? Sumagot si Ryu na, oo, siya na ang magbabayad. Nag-chat sila sandali, ngunit napansin ni Ryu na si Juri ay sobrang palakaibigan at talagang sinisikap na mapasaya siya. Naisip niya na marahil ay labis siyang nagpapasalamat dahil binigyan niya ito ng malaking halaga ng pera. Ngunit merong isang bagay sa kanyang ugali na tila kakaiba kay Ryu. Naisip niya na anuman ang dahilan, ang paglapit kay Juri na ganito ay maaaring mangahulugan na maaari siyang makuha ito sa kanyang koponan sa hinaharap. Kaya't naglagay siya ng seryosong muka, tumayo mula sa kanyang kama, at nagdeklara na gagawin niya ang lahat upang mapanatiling buhay si Juri hanggang sa huling round. Makalipas ang ilang sandali, nakasuot si Ryu ng itim na shirt at itim na pantalon. Nakita siya ng kanyang nakababatang kapatid na si Wani sa ganitong ayos at naguluhan. Tinanong ni Wani si Ryu kung saan siya pupunta.
Simple lang ang sagot ni Ryu na makikita siya ng kaibigan. Nagulat si Wani dahil si Ryu ay isang solong binata na walang kaibigan. Bukod dito, bihira siyang magbihis at maligo, kaya't ito ay isang malaking gulat. Kaya't diretsyong tinanong ni Wani, kaibigan ba o babae? Nang marinig ito, hindi nakita ni Ryu ang anumang problema at tinanong kung hindi ba siya pwedeng magkaroon ng kaibigan na babae. Pagkatapos ay ngumiti si Ryu ng mainit at sinabi kay Wani na mag-lunch na siya nang hindi siya hinihintay. Sa ganitong paraan, umalis siya upang makipagkita kay Juri na nag-iwan kay Wani sa isang estado ng pagkagulat. Marami itong dapat iproseso at sa wakas, naisip niya. Talaga bang may date si Ryu sa isang babae? Nagbago ang eksena at natagpuan namin ang aming mga sarili sa isang mamahaling restaurant na tinatawag na Steak Out. Isa ito sa mga talagang, talagang mamahaling lugar. Sa loob, kumakain ng tanghalian sina Ryu at Juri. May ngiti si Ryu habang tinatanong si Juri kung gusto ba niya ang malasa at makatas na steak na kinakain nila. Si Juri, na tila nalulumbay sa kanyang mga pangarap, ay nahuli lamang ang salitang gusto at namula, nagtatanong, gusto ko ng ano? Nilinaw ni Ryu na ang tinutukoy niya ay ang steak. At sa wakas ay sumagot si Juri na oo, talagang masarap ang steak. Sinabi ni Ryu na mag-enjoy siya sa kasing daming steak na gusto niya, ngunit ramdam ang awkwardness sa paligid. Nagsimula silang umupo doon, hindi masyadong nagsasalita, at ang atmosfera ay naging medyo hindi komportable. Si Juri ay lalong nahihiya, hindi alam kung paano masira ang katahimikan. Sinabi niya sa kanyang sarili na maging matatag at ipunin ang lakas ng loob na magsalita. Sa wakas tinanong niya si Ryu kung paano niya napanalunan ang unang pwesto sa lottery ng 100 Team na beses. Si Ryu, na may parehong ngiti, ay sumagot na isang matandang lalaki na may baboy sa kanyang ulo ang lumapit sa kanya sa isang panaginip at ibinigay ang mga winning numbers. Nang marinig ito, sinubukan ni Juri na isipin ang matandang lalaki na may baboy sa kanyang ulo at tinanong si Ryu kung magkano ang napanalunan niya mula sa lahat ng mga panalo sa lottery. Ipinaabot niya na kung ayaw ni Ryu na ibahagi, okay lang iyon. Si Ryu, na may ngiti pa rin, ay nagsabi sa kanya na napanalunan niya ang sapat na pera na hindi na siya kailangang mag-alala tungkol sa pananalapi sa natitirang bahagi ng kanyang buhay, ngunit upang magamit ang perang iyon, kailangan niyang buhayin sa susunod na round. Nang marinig ito, nagmadali si Juri na itanong ang karanasan ni Ryu sa unang round ng tore. Ibinahagi niya na parang itinapon siya sa impyerno dahil hindi pa siya nakapatay ng langgam, lalo na sa nakakatakot na hamon na patumbahin ang 100 goblins. Si Ryu, na may neutral na ekspresyon, ay umamin na naging mahirap din ito para sa kanya. Tinanong ni Juri si Ryu tungkol sa zone na naroroon siya.
Kumuha si Ryu ng tubig at sumagot na hindi niya matandaan ang eksaktong numero ng zone, ngunit ang huling digit ay 5. Si Juri, na medyo nahihiya, ay nagbahagi na ang kanyang zone number ay nagtatapos sa 7, kaya't sayang na hindi sila magkikita sa mga dungeon. Umaasa siyang pareho ang kanilang mga zone. Umaasa siyang magkikita sila sa mga dungeon. Inisip ni Ryu na may nakakaaliw na ngiti na hindi siya dapat malungkot dahil sa hinaharap, lahat ng mga zone ay pagsasamahin sa isa at tiyak na magkikita sila. Tinanong ni Juri ang antas ni Ryu, na sinagot niyang nasa level 10 siya. Masiglang ibinahagi ni Juri na siya rin ay level 10 at nakakuha ng klase na tinatawag na supporter. Nagtataka si Ryu at tinanong kung ibig sabihin nito ay maaari siyang mag-buff ng stats ng ibang tao tulad ng sa laro. Ngayon ay mas kumpiyansa, ipinaliwanag ni Juri na ang kanyang kakayahan ay tinatawag na Bless at sa pamamagitan ng paggamit nito, maaari niyang pahusayin ang lahat ng stats ng sino mang tumanggap ng kanyang pagpapala. Inactivate niya ang kanyang kakayahan at isang berdeng ilaw ang lumabas mula sa kanyang kamay habang inilalapit niya ito sa ulo ni Ryu. Nabuo ang isang mahiwagang pattern at ipinaalam ng sistema kay Ryu na ang lahat ng kanyang stats ay tumaas ng 50%, isang epekto na tatagal ng 3 oras. Humanga si Ryu at pinuri si Juri, tinawag ang kanyang kakayahan na cool. Sa kaloob-looban, alam na niya ang tungkol sa kakayahan niya mula sa kanyang nakaraang buhay, ngunit ang pakiramdam ng kumakain kasama ang isang kaibigan ay bago sa kanya at tunay niyang tinamasa ito. Ang awkwardness na unang bumalot sa hangin ay nawala at patuloy silang nag-enjoy sa kanilang pagkain na may mga ngiti sa kanilang mga mukha. Pagkatapos, ipinaabot ni Ryu ang kanyang pasasalamat kay Juri para sa buff na nakaramdam ng sigla mula sa pagpapahusay. Si Juri, gayunpaman, ay nagbigay sa kanya ng mapaglarong titig bago sumilay ang isang masayang ngiti. Siniguro ni Juri kay Ryu na hindi ito malaking bagay at kung sakaling kailanganin niya ang anumang bagay mula sa kanya sa hinaharap, maaari siyang tumawag sa kanya anumang oras at nandyan siya para sa kanya. Simple lang na tumango si Ryu bilang pagsang-ayon, sinabing, "Okay." Pagkatapos ay tinanong ni Ryu kung ano ang nais ipaalam ni Juri sa kanya sa telepono. At tila nagulat si Juri na pagtanto na dapat niya itong nabanggit ng mas maaga. Pinagalitan niya ang kanyang sarili nang mapaglaro dahil sa pagiging medyo mabagal. Gayunpaman, sa isang banayad at mainit na ngiti, sinimulan niyang ipahayag ang kanyang pasasalamat kay Ryu para sa perang ibinigay niya. Ipinaliwanag niya na ang pera ay naging malaking tulong dahil ang kanyang pamilya ay may utang at nagawa nilang bayaran ang lahat ng kanilang mga utang dahil sa tulong ni Ryu.